Alam mo, visit ka din eh, no? Tinuring pa man din kitang kaibigan, tapos ano, lolokohin mo lang ako. Kung hindi pa nga ako nanghiram kay Kumaring Jean, hindi ko pa malalaman lahat ng mga tinatago mong kayabangan.
Kung ayaw mong umasenso, eh di wag. Kung ano-ano pa sinasabi mo diyan. Ano ba yan? Ang usok-usok.
Oh, Trisha, anong ginagawa mo dito?
Tumayo ka nga muna dyan. May sasabihin ako sa'yo. May ituturo ako sa'yo.
Ano yun?
Basta, mapapakinabangan mo to.
Sige.
Ano ba yan? Hanggang ngayon ba? Ganito pa rin yung bahay nyo?
Wala naman akong magagawa eh. Pataas ng pataas ang bilihin.
Ultimo gasol, hindi ka makabili.
Eh, alam mo naman, may hirap lang kami.
Tignan mo yung suot mo. Ano ba yan? Dati ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda ng mga suot mo. Ang gara-gara. Tignan mo ngayon, no? Kaya ako'y may sasabihin sa'yo. Makakatulong to sa'yo, promise. Isasali kita sa team ko.
Ano naman yun? Tsaka alam mo naman, wala nga akong pera eh. Iniwan nga ako ng asawa ko. Hindi ko nga alam kung paano ko bubuhayin yung isa kong anak.
Kaya nga ikaw yung naisip kong puntahan. Kaya mo, wala kang ilalabas na pera dito.
Sigurado ka?
Oo naman. Yung mga team ko nga eh, may mga sports car na. Basta nakabili na ng brand new house and lot.
Hmm?
Oo. Kaya i-explain ko sa'yo kung paano ang mangyayari. Kung paano tayo aangat dalawa.
Ay, sige, gusto ko yan ha. Basta walang ilalabas na pera ha. Kasi alam mo naman, wala talaga akong ihahala ngayon. Kaya nga, pagbubukid at pagtatanim lang yung inaasikaso ko. Mabuhay lang kami ng anak ko. Sige nga, patingin nga ako. Baka makaahon-ahon kami ng anak ko dyan.
Sadyang makakaahon ka dito. Ang pangalan ng team natin, Back Row. Ganito kasi yan, i-explain ko sa'yo. Nasa pyramid tayo. Ako yung nasa taas, ikaw yung nasa baba. Ang pyramid kasi, di ba, pa-triangle yan. Once na may na-invite ka, magkakaroon ka dyan ng share. Kalahati yung iyo doon. Kaya mas malaki yung kita natin dito. Bawat invite mo, kalahati ng kalahati yung iyo.
Hmm?
Kaya mas mabilis tayong yayaman dito. Sinasabi ko sa'yo, magtiwala ka lang sa akin.
Mukhang maganda nga yan ah.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, maganda to eh.
Oo nga eh. Kailan kaya ako pwede magsimula? Alam mo, ang ganda nung inaalok mo sa akin yan. Mukhang nakikita ko, aasenso talaga kami dyan.
Talagang aasenso ka dito. Pero may membership tayong 12K.
Ha? Eh, sabi mo kanina, walang babayaran.
Ano ka ba? Wala pang one week, mababawi mo agad yung 12K na yun. Sinasabi ko sa'yo, doble pa ang kikitain mo.
Kaya lang, Wala naman kasi akong pera. Kaya nga, di ba, sabi ko nga sa'yo kanina, nagbubukid lang ako, nag-aalaga ng hayop.
Kaya nga gawan mo ng paraan. Madami nagpapamember sa akin. Malay mo, maubusan ka ng slot. Paano ka na? Paano ka aahon? Tignan mo nga, oh. Kung gusto mo mapaganda yung buhay mo, ngayon pa lang, kumilos ka na. Maghanap ka ng mahihiraman diyan. Sabihin mo, next week, ibabalik mo agad.
Sige, subukan ko kasi mukhang maganda talaga yung inaalok mo eh. Sa isang linggo, mag-ano ako sa'yo.
Masyado matagal yung one week. Dapat ngayon pa lang, kumikilos ka na kung gusto mong umangat sa buhay. Malay mo, sa isang buwan, ikaw na yung may sports car at brand new house and lot. Yung mga kasama ko nga eh, may dalawa ng sports car, meron ng house and lot. At kung saan-saan na sila nakakapunta ngayon. Ang tagal ng isang linggo. Isa, ngayon, gawan mo na ng paraan. Ngayon, ngayon din.
Ha? Ngayon? Masyado ka naman yatang biglaan.
Bahala ka pag ikaw naubusan ng slot, paano ka naaahon sa hirap nan?
Sige, sige, sige. Susubukan ko.
Gagawan mo ng paraan ha, babalikan kita bukas.
Oo, sige. Jean? Maring Jean?
O, Isa, tuloy ka.
Buti naman, naabutan kita. May sadya kasi sana ako sa'yo ngayon eh.
O, ano ba yun?
Sasangla ko sana yung baka ko muna kasi kailangan kailangan ko lang eh.
Ha? Saan mo naman gagamitin ng pera?
Nagpunta kasi si Trisha kaninang umaga sa amin. Eh, may inaalok siya yung back row. Eh, mukhang maganda. Yun, umaasa ako na aasenso din kami ng anak ko. Maiaahon ko na yung anak ko sa hirap. Alam mo naman, naaawa na rin kasi ako sa kanya, lalo na pag wala akong maipaulam.
Ano? Si Trisha? Naniniwala ka sa pinagsasabi ng babaeng yun?
Bakit? Ang ganda-ganda kaya ni Trisha ngayon. Tsaka alam mo ba, ang dami na niyang mga alahas, mga ginto pa nga eh. Tapos yung pananamit niya, ibang-iba na, hindi katulad nung dati.
Nagpapaniwala ka naman sa mga kasuotan nun. Eh, balita ko nga naputulan sila ng ilaw at saka tubig. Ano, hihigitin ka lang nun sa kahirapan niya.
Sabi niya kasi yung mga nauna sa kanya, may mga bahay at lupa na. May mga sasakyan nga daw eh, yung magagandang sasakyan ngayon.
Yung sinasabi niyang sports car?
Hmm.
Oo, inalok niya din ako. Tunay naman na merong sports car. Kung ikaw ay artista, yung pera na ibibigay mo sa kanila, Hindi naman yun lalago eh. Hindi yun lalago sa'yo. Lalago yung perang yun para sa kanila. Ikaw nagpapaniwala ka? Huwag ka nga magpauto sa babaeng yun.
Nagbabaka sakali lang naman ako sa pag-asenso ng buhay namin eh.
Isa, inaalala lang kita. Buti na lang dito ka pumunta. Hindi sa iba ka pa nakapangutang. Eh di sana yung pera mo wala lang. Yung pambili nyo sana ng bigas, wala, naglaho ng parang bula. Alam mo, itinadhana talaga ni Lord na dito ka pumunta. Dahil mapapagsabihan kita dyan, papagsabihan kita sa mga pinagagawa ni Trisha. Alam mo kung gusto mo umasenso sa buhay, magsikap ka. Hindi yung maniniwala ka sa instant money. Walang ganun, hindi yung totoo.
Buti na lang nandyan ka. Nabibigyan mo ako ng payo.
Para saan pa ba pagkakaibigan natin, pagiging magkumare natin?
Oh, Isa! Pupuntahan mo ba ako sa amin para dalhin yung membership fee mo? Huwag ka nang mag-abala, ako nang pupunta sa'yo.
Anong membership na sinasabi mo? Alam mo, visit ka din eh, no? Tinuring pa man din kitang kaibigan tapos ano, lolokohin mo lang ako. Kung hindi pa nga ako nanghiram kay Kumaring Jean, hindi ko pa malalaman lahat ng mga tinatago mong kayabangan.
Kung ayaw mong umasenso, eh di wag. Kung ano-ano pa sinasabi mo diyan.
Asenso, kahit sino nangangarap na umasenso, pero hindi sa ganyang klaseng pamumuhay, yung manloloko ka. Oo, mahirap lang ako. Pero hindi ko kayang sikmurain na manloko ng ibang tao para lang umangat ako sa buhay. Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na yan. Maghanap ka ng ibang klaseng trabaho na wala kang tinatapakan tao at wala kang lolokohin. Naiintindihan mo ba yon?
Bahala ka nga di.